Ang kadalasan sira nitong ano, Makita na angle grinder na M zero nine ten na model, eh laging ano, bearing, bearing ng armature yung sa baba. Ito lagi sira nito kahit siya original. Siyempre tanggalin muna natin yung dalawang carbon brush niya bago natin matanggal yung pinaka-armature niya. Dapat matanggal muna natin yung carbon brush. Ito na yung armature niya. Naiwan yung pinaka-core ng bearing. Isa to sa mahirap baklasin. Yung naiwan yung core ng bearing. Mukhang okay pa naman yung armature. Mukhang di pa sunog. Tapos sumayad na yung armature sa stator. Kasi nga nasira na yung bearing. Tapos naiwan pa yung, yung pinaka-core, yung sa labas ng bearing. Ayun, oh, dumikit sa housing niya. Ito, bibigyan ko kayo ng technique kung paano mabaklas to. Pero hindi siya, kahit may puller ka, hindi basta-basta mababaklas. Nakita nyo? Dudulas lang din kapag nilagyan nyo ng puller. Tapos wala pa sa ilalim niya. Kasi nga may naka, ano pa, yung kulay puti na yan. Bali, gagrinderin ko to kabilaan para kumapit yung puller, para matanggal tong core na to. Ito na, grinder ko na siya kabilaan. Ibig sabihin, nakapit na yung ano niya, yung puller bearing para matanggal to. Kinabit ko na siya sa gato para hindi na rin siya dumulas. Para pag, ayan, ganyan, oh. Para pag tanggal, sama na siya. Ito naman yung tatanggalin natin, yung naiwan yung bearing sa pinaka-housing niya.
Diyan natin babarinahin kasi hindi basta, basta masusungkit to. Diyan natin babarinahin, diyan natin bubutasin. Tansyahin nyo lang yung pinaka ano niya, tamaan yung core niya, yung pinakalabas ng bearing. Para mamaya ipupukin ko na lang to. Ayun na, butasan ko na. Kulang pa. Ayun. Ayun, doon natin pupukpukin, tapos gagamit tayo ng maliit na bakal. Tanggalin ko na rin to. Yan, diyan natin pupukpukin para lumabas yung pinaka-core ng bearing niya pag tinamaan. Ito, gamit tayo ng bakal. Diyan natin pupukpukin. Ito lang yung technique para matanggal yung pinaka-core ng bearing. Ay, medyo lumabas na siya ng konti. Medyo may konti nang lumabas. Ayun, kulang pa. Iuusok ko pa sa gilid niya. Butasan ko pa ng konti. Ngayon, pukpukin ko uli. Baka lumabas na. Ayun, mukhang lumabas na. Ayan yung pinaka-core ng bearing sa labas. Dumikit na sa housing eh. Tapos ay may naiwan pang rubber niya. Isusungkitin ko na lang to. Ito, nakuha ko na yung mga bearing niya na naiwan sa housing ng grinder. At saka buti hindi siya nabawasan. Kadalasan to nababawasan yung pinaka-housing niya. Kasi nga wala siyang rubber. Diretso bearing na. Kasi umiinit to eh.
Mas maganda yung may ano siya, may ganito yung pinaka-rubber ng bearing niya. Kahit papaano may nag-a-absorb ng init ng bearing. Ganyan, no. Dapat may ano talaga siya, pinaka-rubber. Kapag wala kasi siyang rubber, tapos number six oh seven yung bearing niya R S, mabilis din masisira yung bearing niya na naka-direct kagad sa housing niya. Mas maganda pa rin yung may rubber, lalong lalo na sa mga ano, grinder. Ganito kasi kahit original wala siyang ano eh, rubber.